Napasugod nga ako dito sa may Cabagan dahil meron ako napansin dito na hindi pa masyadong dinudumog, hindi pa pinipilahan, pero kapag natikman nyo, eh babalik-balikan nyo. Paano ba naman kasi? Sa itsura pa lang, eh talaga namang matatakam ka na. At sa halagang fifty pesos lang, meron ka ng walong pirasong banana roll. Nilagyan nito ng special honey, banana gravy, pineapple juice, at binudburan pa ito ng sesame seed. At ang kagandahan pa nga nito, kahit may pagkamatamis and no sugar added nga daw. Ito nga ang tinatawag nilang Banana Bee na nagsiserve ng special honey banana rolls na matatagpuan lang along the highway sa Barangay Sentro, Cabagan, Isabela. Malapit lang ito sa Cabagan Square Park. Mabilis lang naman ito ang hanapin dahil kung mapapansin nyo, itong napaka-cute na cart na ito ay ito na mismo ang pagbibilhan ng banana rolls. Hello po ma'am, ano po yung binebenta nyo dito?
Ah, special honey banana roll po siya. Ah, turon po siya na tinatawag namin na Turon King, which is ang nilalagay po namin is special honey and then cover with banana gravy and pineapple juice po.
At magkano naman po yung ganyan nyo?
For only fifty pesos and eight pieces na po siya.
Alright, Beros, so ayun nga, first time natin matitikman itong Banana Bee or kaya itong banana roll ng Banana Bee. At itong kanilang banana roll ay meron itong special honey, tapos ilagyan pa ito ng banana gravy at meron pa silang nilagay na pineapple juice. At tapos binudburan pa ito ng sesame seed kung makikita nyo, ayan no. Yan, tikman natin. eight pieces na pala ito, fifty pesos lang. Grabe, sulit na sulit. Hmm. Mm. Manalo. Grabe, eight pesos, eh, eight pesos, fifty pesos, eight pieces. Sulit na sulit. Tapos yung lasa niya, hindi siya sobrang tamis. Matamis siya pero iba kasi yung tamis niya eh. Kasi wala silang nilalagay na asukal dito. Honey lang nilalagay nila. Pero panalong panalo. Yung tamis niya hindi nakakasawa. Mm. Solid. May ganito rin sa Mozos din sa may Santa Maria. Para sa mga taga Santa Maria, meron silang ganito.
Hello guys! Hello followers of Notchie Vlog! Ako nga pala si Monica, ang owner ng Banana Bee. Ini-invite ko po kayo na itry nyo ang aming ah, special honey banana roll, which is fifty pesos only. Open po kami from Monday to Saturday from eight A M to six P M. See you!
So yun lang mga biyeros, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Huwag niyong kalimutang sumuporta sa mga small business owners. Tulungan natin silang magkaroon ng sales. At huwag kayong mag-alala dahil panalong panalo naman itong banana rolls. Worth it worth it ang fifty pesos nyo.